Kahapon nga pala mga kasari na ibenta na ni Habi yung mga sakong inuuwi niya dito sa bahay. Tagal-tagal din mga kasari bago na ibenta ni Habi yung mga sako. Inipon niya nga muna mga kasari hanggang sa umabot ng two hundred pieces yung sakong mga inuuwi niya dito. Ang tuwa nga si Habi mga kasari dun sa sakong naibenta niya kahapon dahil umabot ito ng two thousand peso. Diba sana man namin pupulutin yung halagang two thousand peso sa pag-iipon lamang ng mga sako. At ngayong araw na naman na ito mga kasari, marami na namang nakatambak na sako na inuwi si Habi galing doon sa restaurant ng kanyang kapatid. So ano pa nga ba ang gagawin ko kundi liligpitin at aayusin at syempre mag-iipon na naman kami hanggang sa umabot ng two hundred pieces yung maiipon namin, saka na naman namin ibebenta. Marami-rami rin yung aayusin ko ng mga sako mga kasari na inuwi ni Habi. Kasi nga ang sabi niya sa akin natambak daw ito doon sa restaurant ng kapatid niya, kaya ayan napadami yung uwi niya ng mga sako. Ay, alam niyo ba mga kasari, kahapon pa talaga ako busy-busy at kahapon pa talaga ako pagod na pagod. Yung balakang ng auntie nyo napakasakit na at talaga iniinda ko na rin talaga yung sakit ng aking kamay. Alam niyo ba mga kasari, ang inyong auntie ilang taon pa lamang is may arthritis na, Diyos ko po. Ito pala talaga ang feeling ng nagkakaedad ka, habang tumatagal nakakaramdam ka na talaga ng pananakit sa katawan. Alala ko pa nga noon mga kasari na palaging sinasabi sa akin ng nanay ko na huwag abusuhin ang katawan sa pagtratrabaho, lalo't lalo na pagpagod ang katawan mo tapos maliligo ka. At hindi ko po yon pinapansin dati mga kasari kasi ang sabi ko wala naman akong nararamdaman na sakit sa katawan sa tuwing ako'y naliligo kapag ako'y pagod. At alam niyo ba mga kasari, ang sabi ng nanay ko, hindi mo pa mararamdaman yan, pero pagdating ng araw saka mo na marirealize na totoo pala ang lahat ng sinasabi ko. Ay nako mga kasari, ngayon ko lang talaga naalala yung sinasabi ng nanay ko na yon. Nang nagkakaedad na ako is talagang nararamdaman ko na yung mga sakit-sakit, mga kasukasuan ko at mga balakang, lalo't lalo na yung mga kumikurot yung mga daliri ko dahil parang merong tumutusok-tusok. Yun na nga ang sabi ni Habi, ayun daw ay arthritis. Diyos ko po, talagang hindi ako nakakatulog sa gabi sa sobrang sikit at lalo't lalo na di ko talaga natutupi yung aking kamay dahil nararamdaman ko talagang manhid na manhid at masakit na masakit. Kaya nga mga kasari, kahit masakit na masakit yung aking katawan at kasukasuan, no choice pa rin tayo dahil tayo ay nanay at syempre tindera. Bawal magreklamo at laban lang ng laban kahit wala tayong kalaban. Sa mga oras na yan mga kasari, tapos na akong magligpit at magayos ng mga sakong inuwi ni Habi at inilalagay ko na sa tabi. Pagkatapos ko naman ligpitin yung mga sako mga kasari, nagwalis na po ako dyan at tinatanggal ko na yung mga dumi-dumi kuha ko sa mga sako dahil alam niyo ba mga kasari, marami pa akong gagawin at meron pa akong tupiing nakaantay na kailangan kong tupiin. So, paano ba yan mga kasari, hanggang dito na lang yung aking video at hanggang bukas po muli. Bye-bye!